Hey! Good morning guys! Andrew here and welcome back to another video. For today, we're going to have a ride going up north. So time check, it's already 3:08 in the morning. Alas 3:08 na ng umaga. Andito nga pala tayo sa kahabaan ng Plaridel Bypass Road. Kaya kung mapapansin nyo, puro truck. Makikita nyo ba? Madilim eh, ano? Puro truck. We're going to Sagada for today. So doon tayo mag-overnight. From Caloocan, nakabiyahe na ako ng 30 kilometers hanggang dito sa lugar na to. So average consumption 42.8 kilometers per liter. So yun, balikan ko ulit kayo guys. Madilim pa naman eh. It's only 3 o'clock in the morning. So mamaya na lang ulit pag medyo maliwanag na, para nasa bandang malayo-layo na tayo. Alright. Okay guys, good morning again. Time check, 4:41 in the morning. Andito tayo ngayon sa Cabanatuan City. I think ano to, bypass. Ayan, so mabilis yung biyahe natin ngayon. Yun ang advantage pagka maagang umaalis. Less ang traffic, less ang stops, tsaka malamig. So, ito yung stock headlight nga pala ng Honda ADV. Tapos nagpakabit tayo ng Icon Premium Mini Driving Light. Ito siya. Yan. Ito yung low niya. Ito yung high. Ayan. So subukan natin siya ngayon. Ayan. So ito ngayon yung stock headlight ng ADV. So 'di ba medyo medyo mahina. As in talagang hindi lang medyo, medyo mahina talaga. So ito naman yung pagka naka MDL na Icon. Boom. May liwanag ang buhay. Parang Meralco. So yun, andito tayo sa, I think bypass to. Binabypass niya yung Cabanatuan City proper. So ang next stop natin sa ano na, Nueva Vizcaya. Yung welcome arc ng Nueva Vizcaya. Stop over muna doon, coffee ng konti, stretching, mga 15 minutes break. Larga na ulit. Oops. Buti na lang malakas ilaw. So yun, update ko ulit kayo guys pagka nasa Nueva Vizcaya na.
Okay guys, time check, 5:25 in the morning. Andito tayo ngayon sa Bagong Sikat, San Jose City. Palabas na to ng Nueva Vizcaya. 5:25 AM, ayun, medyo pasikat na yung araw. Oh, ang ganda, di ba? The view. Thank you, Lord. Ayun guys, oh, tignan nyo. Oh. Ganda, oh. Wow. Ano yung Cordillera na yan? Bundok na ng ano yan, Cordillera Mountains. 5:28 in the morning. Let's go. Ganda, oh. Nice. Okay, good morning guys. Time check, 6:04 in the morning. Ayan, andito tayo ngayon sa paakyat na tayo ngayon ng Dalton Pass, Nueva Vizcaya. Ganda guys, oh. Ano? Oh, ganda, oh. Santa Fe. Ito yung Santa Fe. Ayos. Guys, tignan nyo, oh, may rainbow, oh. Parang malakas yung ulan sa bundok, ah. Ay no, ganda ng rainbow, oh. Nice. Ganda. Puro truck talaga dito. Hey guys, time check, 7:25 AM. Andito tayo ngayon sa Santa Fe, Nueva Vizcaya, sa Dalton Pass. Kakatapos na mag-coffee kasi sobrang lamig. Ayan, very foggy. Masyadong ma-fog. Hindi naman siya umuulan kaso sa sobrang kapal ng fog, namamasa na yung ano. May nakikita pa ba kayo? Ayun. So eto, dire-diretso lang naman to. Pa Bayombong, itong kahabaan ng Nueva Vizcaya. Hanggang ano na to, Ifugao, Banaue. Video ako pagka nandun na tayo sa may Banaue Rice Terraces, maganda doon eh. Malayo-layo pa naman to, tsaka puro bayan-bayan pa lang to yung mga madadaanan natin. So wala pang masyadong interesting view. Ayun. Alright.
Okay, time check, 7:47 in the morning. Nandito pa rin tayo sa kahabaan ng Nueva Vizcaya. Tignan nyo naman guys, oh. Ganda. Yan ang masarap sa pagmamotor. Nararamdaman mo yung paligid. You're one with nature. Yung amoy, yung usok, yung feel, yung lamig, yung fog, yung mist, medyo mamasa-masa, alam mo yon. Oh, ganda oh. Look. Wow. Parang Chocolate Hills eh, oh. Parang Marilaque to ah. <laughs> Ganda. Ayos. Okay guys, time check, 11:25 in the morning. Kakatapos lang mag kumain, early lunch. So as of this moment, nandito tayo sa may Mountain Brew Hotel and Restaurant, Hukab, Kiangan, Ifugao. So alam nyo naman yung Kiangan nasa kanto ng Tinoc. Pagka kumaliwa ka ng Kiangan, papanik na yun ng highest point ng Tinoc. So tignan nyo yung rock formation dito, ang ganda. Ay, tara, silipin natin. Ayun, oh, tignan nyo naman guys, oh. Yung rock formation, oh. Ganda. Ayos. Oh, may mga tumutulo pang tubig, oh. So, ito yung part ng Kiangan. Ganda, oh. Nice. Ito, Lagawe kanan, Banaue kanan, Kiangan kaliwa. So, ito yon. Pag kumaliwa ka dito, Kiangan, Tinoc. Ayun, oh, Kiangan, Tinoc, highest point. Yan yung papunta ng highest point. Pag dito naman sa kanan, Banaue, Lagawe. So, dito tayo. Turn right. Ibulao Bridge. Yan. Andito na ngayon tayo sa Ibulao Bridge. Ganda, oh. Ah, may nasirang tulay. Merong nasirang tulay dun. Nice.
So eto ano, going ano na to, going Banaue. Update update ulit guys pagka medyo malapit-lapit na doon. Time check, 11:27 in the morning. Mamaya ulit guys. Okay guys, approaching na tayo ng Banaue Welcome Arc. Kung mapapansin nyo, sobrang mafog. Currently, time check, 11:51 ng umaga, 23 degrees dito sa Banaue, Ifugao. Parang sinisipon na ako. <laughs> Ay, ang lamig. Tapos yung ang sarap ng ano ng kalsada, puro twisties. Ang kikipot ng liko. Tapos basa. Kaya delicates. Ingat-ingat lang sa pag-drive. Ayun oh. Nice. Tapos yung mga aso naka hilata lang sa gitna ng kalsada. <laughs> 23 degrees. Grabe, ang lamig. Nanonood na yung lamig sa loob ng gloves ko. Tanghaling tapat, 11:52. Pero 23 degrees. So yun, approaching Banaue Welcome Arc na tayo guys. Alright, time check, 11:58 in the morning. Welcome to Banaue, Ifugao. At last, nakarating na rin. Iyon. Picture tayo dito. Thank you Lord. Safe po nakarating. Okay. Okay, time check, 12:42 ng tanghali. Tignan nyo guys, oh, ang ganda oh. Banaue Rice Terraces. Amazing. Wow, ganda. Look. Ganda ng pagkaka-curve niyang gano'n, no? Kasama yan sa mga wonders of the world. Ayos. Sarap talaga mag-ride dito sa Cordillera. Ayun, so update ko kayo guys pagka medyo malapit na tayo sa Sagada. Malayo-layo pa ako. Siguro mga after 2 hours, touchdown na. Uy, ganda. Pine trees.
Oh, fog. Nice. Wow. Nasa loob tayo ng ulap. Ng fog. Wow. Yun, no? So, mote it be. Ganda, oh. Wala ka na makita. Wow. Nice. Oh, nahawakan mo na yung ano, yung fog. Ganda. Nice. Merong mini falls, oh. Ayos yan, ah. Yun, oh. Time check, 1:04 p.m. Currently, 22 degrees. Ayan, oh. 22 degree, 1:04 p.m., 22 degrees. Woo, sarap. Cordillera.
Wow. Nice. Sobrang lamig, 22 degrees. Time check, 1:24 afternoon. 22 degrees. Wala ka na makita sa lamig. Ano? Sana nakikita nyo. Yun, oh. Nice. Papasok tayo sa portal. Portal, wala ka makita. Grabe. Grabe yung fog. Ifugao. Wow. Nagbukas na ako ng MDL. Para yung mga kasalubong ko makikita ko. Ang dilim eh. Hindi naman madilim. Wala kang makita dahil sa fog oh. Sarap. Sarap. Okay, time check, 1:31 in the afternoon. 21 degrees. Grabe, ang ginaw. Ang lamig. Ganda oh. Nice. Ayun yung fog oh, bumababa oh.
Doon tayo galing. Sa portal. Sa portal ng bundok. <laughs> Ayun oh, bababa yung fog oh. Ganda oh. Baka bigla tayo may kasalubong. Wow, ganda. Thank you po, Lord. Salamat. Nice. Ganda oh. Bababa tayo doon sa kabila, kabilang side. Ito, literal na U-turn. Ito guys, oh, tingnan nyo. Oh, literal na U-turn. Nice. Look guys, oh, ang ganda oh. Tapos bababa tayo doon sa kabilang side. Ayan na. Ayan oh. Oh, ganda. Thank you, Lord. Ganda. Nice. Ito guys, yung maliit na tunnel oh. Ayan oh. Light vehicles only. Yun ang tagos din nun, no? Uy, nice. Okay guys, time check, 2:30 in the afternoon. Welcome to Sagada. Iyon. Sakto.
So after 12 hours of riding, nakarating din tayo dito sa Sagada from Caloocan. Yeah, lamig. Currently 27 degrees. Kanina 21 eh. Ngayon 27, so medyo mas mainit-init dito. Ayun guys, hanapin namin yung lodge namin na tutuluyan. Alright, welcome to Sagada. Discover Sagada, discover yourself. Pack! Pine trees. Puro pine trees. Sarap dito sa Sagada, lamig. Time check, 2:46 in the afternoon, 26 degrees. On the way na tayo ngayon sa Cadpay Lodge. Doon ako nakakuha ng booking. Puno na kasi. Yun, after 12 hours of riding, nakarating din na Sagada. Siyempre may hinto yun. Kakain ka, pipicture ka, video ka, CR ka. Maraming ganap. So sakto lang. Sakto lang yan, 12 hours. Lakas umahon ng jeep oh. Truck na ata yan eh. Sarap. Ayun guys, siguro dito ko muna tatapusin to, part 1. Ito yung Our Lady. Our Lady of Mount Carmel. Okay guys, andito na kami. Cadpay Lodge. Touchdown. Thank you Lord. Ay, dito ko muna tatapusin to guys. Update ko na lang ulit kayo. Thank you.